You regret teaming up with President Ferdinand Marcos during the 2022 elections?
Alam mo, inisip ko yan. Naisip ko na yan. And then naisip ko kasi, ganito. Sila yung tumatakbo, di ba? Tumakbo si bbm, tumakbo si Leni. So, either lang naman sa kanila yung mananalo noon. Tapos mayor ako ngayon. Imagine natin, parallel world na either sa kanila ang president and then ako ang mayor. So I'm sure, lahat ng mga nakapalibot sa kanila, magtitingin pa rin sila sa akin doon sa Davao City. Hahabulin pa rin nila ako doon sa Davao City because tinitingnan nila, yung mga nakapalibot sa kanila, wala na yan silang pakialam kasi president na sila, di ba? Pero yung mga nakapalibot sa kanila, may pakialam kasi sila yung tumitingin ng future, sila yung tumitingin ng 2028. And then, meron akong realization yan because ang nagsabi sa akin yan, si former Senate President Manny Villar. Sabi niya, wala kang kawala dyan. Saan ka man magtago, saan ka man pumunta, hahabulin ka nila kasi tinitingnan nila ang 2028. So, I don't regret running for Vice President. Kasi imagine nyo, kung mayor ako, tas hinahabol nila ako ngayon. Diba? Napakadali nila ako isuspend. Napakadali nila ako kasuhan. Napakadali nila ako tanggalin sa pwesto as mayor. Ngayon, hindi nila ako matanggal. Ano? They can drag me to hell. Pagdating nila dun, ako pa rin yung presidente ng impyerno. Ay. Yes.
Jason?
Yes. Pahiram ako ng ballpen, lagyan ko lang ng note kung saan ako nag-stop kasi para alam natin saan tayo mag-start. Mamaya.
Kung sinabi niyo po na hindi kayo nagsisi na tumakbo kayo for Vice President, pero nagsisi po ba kayo na nakipag-tandem kayo kay President Bongbong Marcos?
Hindi man ako ni-request ni VP Leni na tumakbong <laughs> Vice President niya. No, hindi ko pinagsisihan yung pagtakbo ko as Vice President. And hindi ko din pinagsisihan na nakipagtandem ako sa kanya. I'm sure merong rason ang Diyos kung bakit ako nilagay dito sa upuan na ito, sa ilalim ng seal na yan.
Para rin siguro sa kanya, para kay BBM or para sa bayan, hindi ko alam kung anong rason ng Diyos. Sometimes, or all the time, hindi natin nakikita ang rason ng Diyos. Nakukonect na lang natin siya kapag meron ng ibang nangyari sa buhay natin. Siguro, ano, yun yung rason para, ano, ganito, gawin ko, bullshitin ko sila ng bullshitin. Bullshit kayong lahat. Drag me to hell. Sorry ha, sila muna ha, kasi hindi pa sila nakatanong.
Mark
Ma'am, good morning, VP.
Mark Macalalad, Super Journal.
Since wala po kayong intention to run for Vice President from the very beginning, can you say na napilitan ba talaga kayo and without yung call ni Senator Imee, masasabi niyo ba na nagamit lang kayo para lang manalo si President Bongbong Marcos sa pagkapangulo?
Napilitan, hindi. Very rational yung decision making ko sa pagtakbo as Vice President. Sinabi ko kanina. Ganon din ginawa ko. Nilista ko yung positive, nilista ko yung negative. Nandun yung positive, sinabihan ko yung pamilya ko, tell me the negatives. So, ano yung isang tanong? Nagamit. Yes. Clear naman yun. Tinanong ko, bakit ako? And then she said, matatalo kami ni Leni kung hindi di ni mo dalhon ang mga Bisaya. Eh, kaya nagbigay ako ng options. Bisaya tanan. De La Rosa, Bong Go, Manny Pacquiao. And then she said na hindi kakayanin. Except for Manny Pacquiao, hindi naman siya nagsabi na hindi kakayanin. Ang sinabi lang niya, nag-refuse si Senator Manny Pacquiao. So, of course, ginamit nila ako para manalo sila. Obvious naman yun. Gusto niyo makita yung survey? Hindi ko siya dala. Pero next time dalhin ko and then pwede kayo tumingin pero hindi kayo pwede magpicture.
Ma'am, yes, ma'am.
Joel, DWIZ.
Yes. Ma'am, good morning. Maayong buntag, ma'am. So, tanaw nimo, ma'am, sa tingin mo, ma'am, dapat tumakbo na lang po kayong presidente?
Hindi din. Kung papabalikin ako, tatakbo kang vice president. Lagay ko dyan. Drag me to hell.
Ma'am Marlene po from Radyo sa Estrella. Here po, ma'am.
Yes, ma'am.
Ma'am, having said na hindi mo kasalanan na hindi marunong maging presidente, yung nakaupo ngayon, ibig sabihin ba, ma'am, hindi po kayo kontento sa trabaho po ni Pangulo?
Sorry. Oo. Oo. Kaya nga umalis ako, di ba, sa administration. Hindi ko na gusto yung mga naririnig ko dun. Hindi ko na gusto yung mga nakikita ko dun. Kayo, kung gusto niyo ng pera, natatakot kayo, kayo lang.
Huwag niyo na ako isali. The reason why, noong 2016, ito sidebar na lang ito, hindi ito kasali, lalo tayong tatagal nito. Huwag na yan. Sige. Ano, ay hindi. Hindi ko na gusto. Kung presidente niyo siya, okay lang. Ako, hanggang vice president lang ako. Hanggang number 2 lang itong bansa na ito. Wala itong number 1 para sa akin. Yes.
Bea Mamborajo.
Yes po. Hi, ma'am. Kanina po kasi sinabi niyo na, ma'am, here.
Yes.
Kanina po kasi, ma'am, sinabi niyo po na hindi ka naman po inask ni VP Leni para maging vice president niya. Did you somehow wish na sana inask ka na lang po niya na maging vice president niya to run alongside her?
Hindi, ma'am. Uy, Ginoo ko, og nidaog si Leni, gukdon man gihapon na nila si PRRD, di ba? Mag-ICC gihapon na, ay, samot na. Si Trillanes ug si Leni, magkauban man na sila. So kung presidente si Leni, ilaha gihapon ng ICC. Alam niyo ba bakit hindi umuusad yung ICC?